They can manage blockers and change.
Katam ni baga na ko kumala sango.
Ah? Ayan o, mga ano. Ay, ang ganda ng panahon. Hello, guys! Welcome to Simpleng Buhay sa Canada, Calgary.
Ayan, Pegan.
Dito kami sa ano, along Pegan, along 52nd. Pauwi na galing ng work. Yeah. Pero hindi ko alam kung paano ito ano, stop. Yan. Ganda ng panahon, guys, oh. Di ba kailan ba nag-snow lang? Kaninang umaga? O kahapon?
Kanina umaga.
Yeah. Pauwi na, guys.
Disgrasya, di ba?
Ha?
Dami na disgrasya.
Oo.
May black ice.
Kailan? Kala ko ngayon.
Kanina umaga.
Saan daw?
Di ba yung nadaanan puro ambulansya?
Dalawang banggaan.
Meron din doon sa Glenmore.
Meron din?
Gibot, kasi kano di ko ni pare that time. Yung lugar na. Parang di nanonood si Rupert, ah, wala nang makukuha ang ano, premyo.
<gasps> Kailangan ano, continuous ang ano mo, wala pang ano, budget sa pa-prize. Ano naman, ano ba susunod? Sabi nila sa Pilipinas na lang daw ako mag-ano ng ano, 300 ano lang, 300, 300, ay, check na siguro dyan. GCash. Maganda mag-vlog pag ano, mamasyal ka sa mga lugar dito sa ano ba, Calgary. Gusto kong puntahan
Dami nang nadisgrasya ang truck, oh.
Ah, bus pa.
Puro na disgrasya yan.
Yung mga yan? Eh, ikaw? Buti na sa akin ka lang disgrasya. Hi, Carmela! Ay, nanonood si ano, classmate. Ah.
Carmela Day.
Ano pala natin liko?
Hi! Gabriela.
Tingnan mo, Canada.
May Pilipino po ba dyan?
Canada.
What do you think of Kanye?
Grabe naman yung views na nilagay mo.
Kanye? I'm not fan of Kanye. I don't know what is happening on him. <laughs> Hello. Hi.
Ate ti parte na ti.
Older English pa?
Oh. Yeah.
<laughs> Hello everyone. We're just showing our way home. We're here in Calgary. It's our first time to go on live, so they're three now. Tigo man ah. We should go and bring the kids here pa. At 31 hour lang. I only have four viewers now. Saturday we should ano plan our ano pa. <coughs> Where we going on Saturday?
Edmonton?
No, not Edmonton.
Snowy?
Not Edmonton. No budget for Edmonton. Only local. Means only Calgary. So I already ordered ano pa, doorknob.
Google mo ah. Google.
Doorknob and the light ano detector. We'll see if that works. There's on ano socket on it. But it says ano flood detector.
How much?
Is it the same as the person?
No.
Huh?
Different.
Wait, I saw a person outside.
Sa baha. Sa baha yon. Motion sensor sana kinuha mo.
That's motion sensor. Hello, hello. I think that's all. Bye. Apa ya? Kung kuna na ni.
Parang nag-overtime man ni ko ah.
Warden?
<sighs> Masyang kaya mo kanya kabayo.
Ah.
Kita mo tayo.
Ah.
Mati, magkasyam na kamo ito. Ikanta nga rin overtime mo.
What lights are ano on?
Eh, mapatpagay drinks di yan eh. Makumtar na tayo din.
What are you doing again?
Ano drinks dyan? Ano ka mo nila ba ako?
Scam nga ta, Jay?
Yeah.
Oo. Hindi ko, press 1 if you ano, press 1 if you cancel. Kung na.
I didn't order shit.
Pero may in-order ako darating sa Thursday. Yung ilaw dyan sa baba. Tsaka doorknob daw sa ano.
You're gonna get addicted with Amazon. Fuck, I need tools, bro.
Ito naman sweldo ka, biitan ah. Ano nga tol siya man?
Tools, bro. Yung ko na mahal.
Ha?
Tinulong ko mahal. Ship I work at. We're gonna work together.
Sino? Si ano?
Yo, can you put the
Si sino? Si Daniel? Ay, yung ano mo?
Lid.